Hello, good evening mga kapans. Ngayong araw ay pag-usapan natin ang mga scammer. Kung nasa na, nasa na ba sila ngayon o anong gawin para makaiwas dito sa mga scammer. So tara, dahil na-scam ako ngayon, ah, ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ako na-scam. So ayan, ito yung una mga kapansa. So ito yung ano, yung convo namin ng scammer. Ayan, kung nakikita nyo yung conversation namin. Yan yung mga prop niya, yung mga sinend niya sa akin. Hindi, hindi natin alam kung, ah, kinuha lang niya, niya yung mga picture na yun para isend sa akin. Yan. Basahin nyo lang yung mga convo namin. Yan yung convo namin mga kapans. Ayan. Yan o. Oo boss, may naghahanap din sa akin. Yan o. Marami siyang mga sinasabi dyan na mga pakulo mga kapans para maano ka, ma, ah, overwhelm ka para, ayan, nag-send siya ng ano dyan, nagsisend siya ng proof na na-send na sa L B C at yung resibo na yan, no, kita nyo. So mamaya ay i-explain ko sa inyo kung paano sila nagkaroon ng resibo na totoong resibo talaga para maniwala ka na nasend na, nasend na niya yung item na binili mo online. Yan. Yan yung convo namin. Yan, kung nababasa nyo. Ayan. Siya at nandyan yung mga message niya, siya pa ang may ganang magalit sa akin mga kapansa. Diyan. Yang yung scammer na yan, Jundil. Mamaya ay i-ano ko, i-, ipapakita ko sa inyo kung saan, saan ako na-scam, so kung at kung saan, ah, group, saan group ako na-scam. Ayan, yung mga, yan yung mga sen-, sinend niya sa akin na nasa L B C na siya. Ayan. Oo. Maya-maya i-explain ko sa inyo para paano iwasan to at paano i-prevent. Basahin nyo muna yung mga convo namin. Yan. Ayan. Yan, binigyan ko pa siya ng, ah, mga ilang days para ma-resolve yung ano, pagbibintang ko sa, sa kanya na scammer siya kasi hindi daw siya scammer. So ayan, Uh, kalaunan, mga ilang days na, pumunta ako sa L B C niyan. Doon na nabuking na yung sinend niya sa akin sa L B C ay kinancel pala niya. So ayan. Ayan, yung mga proof ko na, uh, GCash na nag-send ako sa kanya, nasa mahigit one thousand two hundred yung na-scam niya sa akin mga kapans. Ayan. Yan. At, uh, isusulat ko yung mga ano, mga GCash number ng scammer mga kapans. Uh, i-check nyo lang dyan sa description. Ilalagay ko lang dyan sa, uh, ibaba sa description para ma-check ninyo yung number ng scammer. Baka maka-ano kayo, <laughs> maka-encounter kayo nito. So ayan. Yan, sending. Uh, yan oh, yung alibay niya, sending daw, walang internet. Yan yun. So ayan, nagduda na ako. Yung nag-down ako ng five hundred sa kanya, nagdududa na ako kasi, uh, may mga ano siya, kaya lang, kaya lang na ano talaga ako, na overwhelm ako sa kanyang mga ano, yung mga pakulo niya dyan. Yan. Ayan oh. May, may sinend pa siya sa akin na, na proof daw na successful yung mga pinadala niya. Ayan. Ayan, ayan. So, maya-maya ay ipapakita ko sa inyo yung last message niya na, uh, in, uh, yung last message, message niya dyan, yung nagalit siya. Kasi sinabihan ko siya na, uh, ipopost kita, gagawan kita ng content. Yun yung sinabi ko sa kanya mga kapans. Gagawa, gagawan ko siya ng content. At tapos, uh, maya-maya ay ipapakita ko sa inyo yung account, uh, name niya dito sa Facebook. Yan. At may mga picture dyan niya na sabi niya siya, siya daw yung nasa picture. Pero hindi ako naniwala kasi walang, uh, scammer na magsisend talaga sa iyo ng totoong picture niya. Kinuha niya lang yun sa internet o kung saan saan. Kaya kayong, kayong mga user sa mga ng mga Facebook, mga kapans, mag-ingat kayo. Dapat talaga i-private talaga yung mga picture natin. Kasi pag i-public natin, basta-basta na lang yan kunin sa ano, mga scammer. Ida-download lang. Pero hindi pa rin <laughs> maiwasan kasi may mga screenshot para yung mga Android or mga yung mga cellphone natin, may screenshot pala yan. So ayan yung pinadala niya.
Yung ano, yan. Yan, nagpasalamat pa ako dyan kasi may video na nagpadala siya. Ayan, kung nababasa nyo lahat mga kapans yung mga convo namin. So, ayan, maya-maya ay ipapakita ko yung last conversation namin na. Yan, at ayan, y-, ito yung, yung alibi niya na magbabayad daw siya ng shop nila. So, ayan, yun yung picture, shop down, ah, shop, shop, ah, shop down nila yun. Yung kunin niya na shop para magsimula na siya mag, ano, negosyo. Yan yun. Ang kulit talaga niya mga kapans, ah, maano talaga, magdududa ka talaga kasi napakakulit. Pero kaya nga, ah, need ko talaga yung L C D na, ah, inorder ko sa kanya, kaya yun, nagpursige ako kasi yung L C D ng, ah, Google Pixel three, mahal yun sa Shopee. Ah, two thousand. Tapos itong sa kanya, ah, whole unit talaga, pero sira yung board. Pero ang gagamitin ko lang ay L C D lang ang gagamitin ko, kaya binili ko one K. So ayan, sending video, ah. Yan, sin-, sending video. So ayan, itong last message namin mga kapans. <clears throat> Yan. Ito yung last message namin, ayan. Ayan, na, ah, na ano siya dyan, oh. Nagalit siya dyan. Tapos blinak na ako, na-block na ako niya. Pero may ginawa ako dyan, ah, ni, ah, nakuha ko yung I P address niya mga kapans. Kung marunong kayo mag-locate ng I P address, ah, pwede nyo i-locate yung I P address niya mga kapans, ha. Ito yung I P address, oh. Ito yung last miss, ah, last message namin before ako na-block. Pagkatapos nun wala na yan. Kasi sinindan ko siya ng, ah, video na ano, i-content ko siya. <laughs> Kaya yun, nagalit. Tapos ito yung I P address na nakuha ko. Ayan. Yung ano, I P address niya ay establish ito, twenty-three dot ninety-nine dot one one three dot six. So ito yung naka-establish. Habang nagchat-chat kami, ah, yung C M D ko ay ano, nag-netstat ako para yung mga mensahe na ano, na nag, ah, mga mensahe maano dito sa netstat kung anong I P address niya. So Ayan, maghanap pa ako ng ano mga kapans, ng way kung paano ito malukit ng ang area ng I P address na ito. So, ayan, maghahanap ako kung paano. So, so ipapakita ko in, sa inyo yung proof, proof, proof niya. Yan. Ito yung mga proof niya na sinend sa akin. Ayan o, mi, uh, Google Pixel three. Ayan, ito yung cellphone na kailangan ko sana, yung L C D lang. Ayan, so ito yung proof niya na napala, napadala na, napadala na niya. Ayan, may uh, tracking pa. Oh. Ayan. So, yan yung proof na ipapakita ko sa inyo. Ayan. At sabi niya daw ay dadagdagan, dadagdagan niya ng iPhone yung padala niya. So, ayan. Sinindan din ako ng iPhone. Grabe mga kapans. Mga scammer ngayon ah. Mm, too good to be true talaga. Ito yung proof daw niya na bibilhin niya na ano, uh, lugar, yung pwesto. Uh, ito yung picture, picture niya, selfie. Ayan. Pero hindi ako naniniwala na siya yan. At ito yung mga i-ano niya, yung iba daw na nag-order sa kanya, ibang tao. Ayan, yung pic, ah, ito yung resibo ko noon. Noong hindi ko pa nalaman na scam pala. Ayan. So ito yung picture na sira daw yung board. So kaya niya, kaya niya ibinenta sa akin. So ayan. Ayan. So napakita ko na sa iyo, sa inyo yung proof niya. Ngayon naman mga kapans ay yung mga GCash ng scammer. Yan. Ito yung GCash ng scammer mga kapans ha. Ito yung number. Baka matrace ninyo yan. Madami siyang GCash number mga kapans. Ayan. Ah, isusulat ko na lang yung mga GCash number niya sa description sa video mga kapans para ma-check ninyo. Yan, halos lahat one thousand two hundred yung na-scam niya sa akin. Ayan. Nag-send pa yung misis ko ng last ng two hundred. Kasi napakakulit mga kapans. Kasi, uh, ano kasi, yung sabi niya ay na-send na talaga yung item kasi may, may resibo naman siya. Kaya ayan, nakas, uh, nakasend kami ng GCash. Ayan, GCash ng ka-scammer. So ngayon, Ngayon mga kapans, pag-usapan natin yung ano, paano maiwasan o anong ginawa nila, bakit ako naniwala. So ayan, i-explain ko sa inyo. Ganito yung modus nila mga kapans. Ang modus nila ay kapag uh, may item ka na na gustong kunin nila, ganito yung gagawin nila. Pupunta sila mismo sa L B C. Pagkatapos, uh, yung item ay i-ano talaga nila, isi-send doon. Tapos i-pack. Tapos may resibo na. Tapos pag napictura na nila at isend sa inyo, ayan, para maniwala na kayo na na-send na talaga. Pero ang gagawin nila ay ika-, ika-cancel yung mga item. Ah, yung item talaga mismo. Ika-cancel nila. Pagkatapos, ayun, ma-voided na yun. Wala na yung item. Kukunin nila. Ibabalik sa kanila, kukunin nila. Tapos, pagpunta mo ng L B C, yun, malalaman mo na voided yung, ah, item. Wala. Kinancel ng, ah, seller. So, ayan yung s-, modus nila mga kapans. Tapos, yung i-explain ko sa inyo para paano ito maiwasan. Um, maiwasan to. Ah, kung it, ganito lang ang ginagawa ko noong una, ah, pagka-send niya ng resibo sa sayo, pupunta ka kaagad doon sa L B C, pinakamalapit na L B C ninyo. Para kung malaman ninyo na malaman doon ng, ah, yung tracking number, malaman na voided or na-cancel ng seller, ah, alam nyo na yung ano, kahinatnan, scammer yan. So yan, yan lang yung ano mga kapan, prevention doon. At tapos may mali din ako kasi hindi ko, ah, chinek yung mga post niya. Kasi sa post niya mga kapans, may nag-comment doon na scammer siya. Kaya ayun, scammer ka, ana, scammer yan, huwag kayong maniwala. May post doon sa yung, may comment doon sa post niya. So yan, yan yung, ah, una niyong i-check talaga yung mga post ng seller para kung may magko-comment de-, doon na kahit isa lang scammer siya, ah, alam nyo na yan, huwag nyo nang kunin yung item nyo or wag, wag na kayong bumili sa kanya. Ah, red flag na daw yan, sabi ng misis ko, nasa gilid. <laughs> So, ayan mga kapads, salamat sa inyong panonood at sana ay i-share ninyo itong video na ito para maiwasan natin ang mga scammer. So, ito yung, ah, name ng scammer mga kapans, ha? Ginamit niya ngayon.
Thank you sa'yo, Jonel, kung nakikinig ka man. Dahil sa'yo may bagong content na ako. Ako siya ba? So yan.
Ah, i-comment ko na lang dyan sa ano, description sa video mga kapans. I-comment ko na lang yung ano niya, yung, ah, profile talaga niya. Ayan. So, salamat. Hanggang doon na lang po. God bless you.